Cactus lover! Sa wakas nagbunga na rin ang aking cactus, oh. Kaya lang dalawa lang siya, oh. Pero ang ganda niya, laki, oh. Halit lang nung isa. Bali, medyo matagal na to sa akin, guys. Siguro mga two years na. And then, ngayon lang siya nagbunga. Ayan, oh. Saka first time ko, hindi ko alam kung ilang days siya bago tanggalin at ilagay dyan para maging cactus ulit. Hindi ko siya, hindi ko pa siya alam paano siya kukuhain, kung ilang days ba yung tamang bilang para mabuhay siya. Sana mabuhay. Ang ganda, oh. Red na red. Ito yung nandito sa may kusina namin, guys, na cactus and succulent. Ayan, oh. Kaso kinakain ng pusa kaya laging ubos. Ayan. Ito, oh. Ito kaya itinaas ko dyan. Kinakain nila yan. Pati ito. Ito, andito yan sa baba. Dyan. Itinaas ko kasi, oh. Ubos na. Kinakain ng pusa. Ito nga ang cactus, kinain din nila yan, guys, eh. Pero nabubulok na yung isa, oh. Nauulanan na ito. Ito, meron silang kinain dyan. Putol-putol yan kasi kinakain nila. Yan, oh. Ang ganda. Ang ganda na niya. Ito, gusto rin nilang kainin, eh. Ito ang palagi nilang kinakain, oh. Si Kalanchoe. Ito, di ba nila ito makakain? Si Sansevieria. So, ayan ang ating napakagandang bunga ng cactus. Ito, ito siya, guys, oh, pag sa ano, ayan. Ayan siya. Yan yung nandito sa may kusina namin. Meron siyang kasamang rubber tree. Ayan. Ayan. So, yun lang. I-share ko lang sa inyo itong bunga ng aking cactus. Bye! Thank you for watching!